Ng MMFF ngayon, parang bumalik na.
When I was asked to be one of the jury, ang una kong tanong sa sarili ko, una, okay ba yung mga films?
Yes. Mm.
Of course, meron akong ganun. Meron akong, okay ba? Kasi papanoodin ko yun 5 movies in one day. Second day, 5 movies ulit. So, ang tanong ko, okay ba? Kasi baka mamaya, hindi okay, umalis ako or matulog ako, antukin ako. Alam mo, surprisingly lahat ha, from Broken Heart Strip na to Rewind, to Family of Two, GomBurZa, Firefly. Lahat yan, inupuan ko, pinanood ko talaga ha, sa Mega Mall. 5 araw ko pinanood lahat yan sila. Ay, 2 araw, 10 pelikula pinanood ko talaga yan.
Marathon.
Okay lahat. Maganda lahat. Of course, hindi mo pwedeng ibigay best picture sa 10. Hindi mo pwedeng ibigay best director sa 10. Hindi mo pwedeng ibigay best actress sa 10. Diba? Yun ang tinatanong nga ako ng iba, o sino ba yung vinote mo?
Yes.
Sino ba yung vinote mo? Sabi ko, basta, sabi ko kung pwede ko i-vote lahat, i-vote ko talaga lahat.
Ano yung pinakamahirap na part as jury na dapat maintindihan ng mga tao? Kasi siyempre maraming
Of course, the major, the top, the best film, best director, best actor, best actress. Yan ang pinakamahirap talaga. Nung nag-deliberation kami, it was a friendly deliberation. Pero marami talagang opposing ano. Walang away. I was expecting nga may mag-aaway, gano'n. Wala. It was a friendly deliberation along with Miss Lorna Tolentino, Chito Roño, Direk Joey Reyes, ako, and yung taga MMDA. Meron siyang gusto, meron siyang gusto, meron siyang gusto, meron siyang gusto. So may kanya-kanya kaming, kumbaga, preference.
Yes.
Pero binigay daw kay Vilma, sabi lang ha, binigay kay Vilma yung Best Actress because she's the oldest, at saka the iconic, parang mahirap naman kung hindi siya manalo ng Best Actress.
Hindi, hindi. Hindi. Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. In fairness naman, hindi, hindi talaga. As a jury, never kaming ininjectan ng sinabihan ng Execom na, oh, si Vilma, ano na. Walang ganon. Ang proseso, nakwento na rin to ni Mama O eh. Ang proseso was, sa 10 films, isulat mo yung gusto mo, Rey, na 10, ay, na 5 best actor. Sulat mo, Mildred, lahat ng gusto mong 5 best actor. Sulat mo, Blessy, lahat ng 5 best actor. Tapos may tally. Sino yung pinakamaraming boto sa amin? Yun yung magiging top 5.
Hmm.
Tapos, mula doon sa top 5, boboto ulit kami. Ano yan, na silent vote, ha? Walang, ano yan.
Hindi kayo magkakatabi.
Kasama ko si, well, seatmate ko si Sir Jerry. Secret, ay, secret. Kasama ko si Sir Jerry. He was being generous nga eh. Very generous si ano.
<laughs>
Kaya nga tawag sa kanya ni Direk Chito Roño, Generous Olea. Kasi very generous siya sa pag ano. Minsan, parang, oh, sige, sino bang i-ano natin? Sino bang i-vote natin? So, iba-iba kami ng gusto. Pero meron din parts, pare-pareho naman kami ng gusto. So, yun yung ano, yun yung maganda doon. So, ganun yung proseso, di ba tama?
Tapos dun sa lima, ipapakita nila yung limang top gusto namin lahat. Doon na kami pipili ng isang gusto namin. Yun. May ginawa nga akong tie eh, pero bawal daw ang tie eh.
Lahat ba ng choice mo nanalo?
Hindi.
I know.
Tito Jerry, lahat ba ng choice mo nanalo?
Hindi raw lalo.
Hindi rin eh. Hindi talaga eh. Even up to the awards night, Tito Jerry, sino ba nanalo ng ano? Hindi ko rin alam, RS, kasi tinatali lang nila yon. Sabi ko, sino ba nanalo? Hindi namin alam. Meron akong mga binoto and meron din binoto Tito Jerry na nanalo. Pero meron din akong binoto na hindi nanalo. So, ganun talaga.
Yung botohan kasi talaga.
Oh, iba-iba talaga. Sabi ko nga parate, kung ako lang ang judge, or kung si Tito Jerry isa lang, okay. Kasi lahat ng gusto mo, yun ang yano. Kaso, ilan? 10 tayo, no? 10?
11.
11 kami para may tiebreak.
Wala talaga.
Kaya sabi ko, next year, manunod na lang ako. Ayoko na mag-jury.
Ayaw mo na mag-judge, bakit?
Mahirap talaga, mahirap.
Gaano kahirap?
Mahirap, mahirap, mahirap pala.
Na-stress ka, sir.
Oo, kasi, di ba parang, yung gusto ko, hindi pumasok. So medyo parang, wag na, next year, manunod na lang ako. Bahala na sila Tito Jerry ano.
But of course, nirerespeto mo yung decision ng lahat.
Of course. Kung hindi ko nirespeto yun, dapat sinabi ko na na mali, mali yung mga resulta nila. Hindi. Yun ang gusto ng karamihan siguro. Kasi nga, tali yan eh. So siguro, yung gusto ng karamihan, yun. Yung gusto ko, hindi gusto ng karamihan. So, kaya hindi pumasok.
Kamusta yung New Year's trip mo with